Hello mga Bataan Airsoft, meron na naman tayo dito panibagong ipapak at ito nga yung C.15A+ ni Sir Roger ng Gutalac City, Zamboanga del Norte. Buksan na nga natin para ma-check na rin natin. Yan. Sa loob nga ng box niya, ito na yung unit. Tapos meron din tayong makikita dito sa loob ng box niya na silencer. Ang C.15A+ nga, isang replika ng Glock 17. Ito ay spring type airsoft pistol. Dito nga sa kanya slide, meron siyang logo ng Glock na nakasulat dito. Tapos 17, Austria, tapos 9x19. Ngayon, lahat sa kanya ay metal, pati ang kanyang frame. Tsaka slide, metal yan. At ang kanyang magazine, metal yan. Tapos meron din siyang silencer, pero yung kanyang silencer ay gawa naman sa plastic. Hindi katulad ng K35DA na gawa rin sa bakal yung kanyang silencer. Kabit nga natin yung silencer para makita natin yung itsura niya. Ayan ang magiging itsura niya kapag ka nakakabit na yung silencer sa kanya. Pogi niya, di ba? O, timbangin naman natin para malaman natin kung gaano siya kabigat. Bali, tumitimbang nga siya ng 720 grams. Ayan yung buong bigat niya kapag ka wala pa siyang silencer na kasama. Hindi pa nakakabit yung silencer niya, no? Maglagay naman tayo ng bala. Ayan nga, yung magazine niya mataba yan, no? Pero single stack lang yan kahit may katabaan yung magazine niya. Tingnan natin kung ilan yung bala na pwede sa kanya. 0.20 BBs nga itong balang gamit natin din dito sa C.15A+ na to. Yun, bali naglaktaw pa rin tayo ng isa kasi nga hindi siya pwedeng sagarin. Meron siyang 13 rounds na magazine capacity. Kasya pa nga yung isa para maging 14, pero di natin isasagad yan. Bali 13 rounds lang yung mailalagay natin sa kanyang magazine. O, chrono test na natin to. Tingnan natin kung gaano siya kalakas. Unang putok, 144.1. Pangalawa, 140.1. 143.1. 140.1, 140.4, 141.8, 139.2, 143.9, 140.1, 142.0, 139.4, 140.4. Yun, ubos ang bala. Bali, nagre-range nga siya ng 135 hanggang 145 FPS. Ayan ang lakas ng C.15A+. O, ipak na nga natin para makarating na kay Sir Roger ng Gutalac City, Zamboanga del Norte. At ito nga yung kanyang bala. Tatlong pack ng 0.20 BBs. Nasa 1,500 na piraso yan. Tapos, sa munting sticker nga ni Bataan Airsoft.
O yun na nga mga Kabataan Airsoft, bali naipak natin itong C.15A+ ni Sir Roger ng Gutalac City, Zamboanga del Norte. Pero habang pinapak natin yan, ay humabol pa siya ng isa ng K35DA. Sabay ko na raw dito sa C.15A+ niya. O, i-testing na natin to, tapos ipapak na rin natin. O mga Kabataan Airsoft, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa pagpapak natin ng unit ni Sir Roger ng Gutalac City, Zamboanga del Norte. Maraming maraming salamat po. Sana kahit papano ay nakapulot kayo ng konting ideya tungkol sa mga spring type airsoft pistol natin ito. O Sir Roger, maraming salamat po sa pagpili nyo ng C.15 at saka ng K35DA. Humabol ka pa talaga, sir. Maraming maraming thank you, sir, ha. Salamat po. O mga Kabataan Airsoft, paano ba yan? Bye-bye!